Maalwan na ngayon dito sa Pinas. Ang tindahan ang nalapit sa mga bahay. Ayan. Ang inay bumibili. Alin ho?
Oo, oh, aray ka mga aray pa, malayo pa. Papunta pang malayo.
May tuyo, oh. May dilis din, oh.
Alis na ho kami. Kuha na kung kukuha pa.
Ha?
Nakakautang naman din eh.
Tinapay. Ayan na pala eh.
Oo. Ay, gusto mo yun.
Ina, ito na lang. May tinapay pala. Yun na lang, oh.
Bumili ka pang isa.
Ina, yung sabon na lang, oh.
Sabon.
Mm-hmm. Tapos, magkano isang ano niyan? Yan na lang.
Mayroon man, mayroon pa doon sa bahay eh.
Alam, hindi ako mabili sarili kong sabon.
Ay, tsako, Christian.
Mm-hmm.
Bumili ka at eh, pamerinda ko mamaya kasi kung gagawa kaya yung bata.
Yummy yun. Ah, bili tayo. Yan, ito na yung binili ko na pandelemon at ating ipapainit. At um, meron na yung ano, apoy. Sinindihan ko yung apoy. Ayun. Ano lang palang magsindi nito. Nung una talaga hindi ko kaya. Sumisiklab. Ngayon ay okay na. Kailangan lang palang yung posporo ito, tutok mo lang doon ng kaunti tapos sisindihan mo lang to ng sabay. Parang dito. Yung pagka yung sabay mong pipindutin tapos may apoy, gano'n. Sabay lang. Nung una kasi, ano, hang, sinisindihan muna ito. Di, uh, yung gas nun ay nasa loob na. Paglagay ng apoy ay nasunog talaga yung aking balahibo sa kamay. Ngayon, okay na, alam ko na. Papainitin ko lang ito. Tapos ilalagay ko na yung aking tinapay. Yan, ilagay ko ng tinapay. Hintayin lang natin ng ilang minuto. Gusto ko mainit kasi. Yan. Huwag natin i-ano, baka masunog masyado. Ayan, malapit na siya. Mainit. Mm-hmm. Okay na to, mainit na yan. Gusto ko lang yung mainit na tinapay kasi. Atin nang i-off. Turn off na natin. Dahil mainit na. Okay na yun. Tapos off natin yung tangke. Hmm, tadaan! Sarap ang init ng aking tinapay. Yeah, yun. Init. Mainit talaga. Pinainit ko yan. Kakape na. Sarap. Tara, let's eat. Let's eat. Hmm. Let's, let's, let's drink mainit na kape at mainit na tinapay, di ba? Sarap.
Mainit, bagong init. Mm, parang kaluluto lang, di ba? Sarap. Let's drink coffee and eat bread. Mainit, hot bread, di ba? Saya pag may sarili kang oven, kahit malamig na binili mo yung tinapay, makakatikim ka ng mainit na tinapay.